Guys, good morning. Maulan ngayon, magre-repair naman ako ng kuwan, ng lababo kasi magpapalit ako ng kuwan, gripo. Tumatagas. So, yung gagawin natin ngayong DIY, yung panungkit sa gripo sa ilalim kasi masikip. Hindi magkasya yung kamay minsan. Tapos hindi mo mahigpitan masyado kasi masikip doon. Gawa tayo ng panungkit. Ito lang, PVC pipe, plastic. Kung meron kayong bakal, pwede po bakal. Pero mas mahirap gawin ang bakal kasi lalagarin mo ito. Madali kasi plastic. So, susugatan mo lang itong pang ano dito. Ito yung nasa ilalim ng lababo. Ganyan. Ito yung takip doon sa ilalim. So, hindi mo mahigpitan. Hindi mo mahigpitan doon. Kasi masikip. Ganun-ganun ka pa. Hindi ka makakabuelo at saka masakit ito. Lalo na pag wala kang ano, gloves. So, ganito lang. Kuha ka ng 3/4 na PVC. Tapos, ilapat mo ito, markahan mo kung saan yung groove. Yan. So, mamarkahan natin. Yan. Yan, apat. Apat. Yan. Yan, namarkahan na. Apat yan. Oh. Yan, ito. May mga marka na. Hindi masyadong ano, kasi natuyo yung ano, natuyo yung pentel pen ko. Yan. Medyo klarado na. Yan. Tapos susukatin natin ang lalim nito. Ang lalim nito. Kung anong lalim nito, kung anong lalim nito, yan. Kung anong lalim nito, hanggang dito, dito, hanggang dito. Yun din ang lalim dito na uukitan natin dito sa PVC. Sige.
So ngayon, lalagariin natin ito. Lalagariin natin gamit ang hakso. O kung mayroon kayong manipis na magkakasya dito na kuwan, kahit flat bar siguro. Kahit flat bar. Kaparehas nito. Basta mga 60 mm siguro or 5 mm. Initin nyo, tapos ilapat nyo dito pag mainit na. Sa akin, hakso na lang. O, ayan, nalagari na. Nalagari na. Ayan, so, tatanggalan natin ng kuwan para mabutasan. O, ayan, nabutasan na. O. Testing natin kung lalapat siya. Yan, oh. Oh. Ito na yung pagsusungkit natin doon. Hindi na tayo hahawak doon sa mismo sa kuwan. Oh. Ganyan na. Oh, hindi na tayo mahirapan. Oh. Oh. Ayan. Ito lang. Oh, dudukutin mo lang doon. Oh, dito na tayo sa project ko. Yan. Di yan basta-basta madudukot kasi masikip. Gagamitin na natin yung ano natin, DIY. Yan.
Yan. Hindi natin makikita. Yan, nahigpitan na. Mahigpit na yan. Parang ganito lang yan. Ito. Yan. Hindi nasusuot yung kamay ko doon. Hindi na ako dudukot sa ano. Ito na yung pandukot doon sa ilalim. So, parang ganun. Ganito yung nangyari doon. Ito yung pinalitan ko kasi tumatagas. So, ganun mo lang. Oh, hindi ka na mahirapan. Oh. Hindi nasasagi yung kamay mo doon kung saan saan. Kasugat-sugat ka pa doon. Oh. Yan, oh. Oh. Kahigpit. Bunutin mo. Okay lang. Oh. Tapos pag tinanggal mo ulit, nagka-problema ka, magpalit ka ng gripo, oh. Ganun din. Pabalik. Oh. Yan lang. Kasi walang tools ito. Wala pa akong nakikitang tools na panghigpit doon sa ilalim. Oh, thank you for watching, guys. Sana gawin nyo rin to para hindi kayo mahirapan. Bye-bye.